Alam nyo, itong talagang hihingin ko uli ang suporta ninyo. Kasi sa Senado, si Senator Pia, katulad ni Senator Bam, super sipag. Lahat babasahin niya, bubusisiin niya. At importante na meron tayong mga ganun na senador para hindi tayo nalulusutan. At para yung mga batas na nagagawa at papasa ay talagang makakatulong sa ating lahat. Malaki rin ang utang na loob ko kay Senator Pia dahil meron din siyang anak na kanyang inaalagaan, kanyang inadopt na bata. Kaya nung nagkaroon ng issue kung tatanggalin ba ako sa Senado dahil hindi nila alam kung sino yung aking biological parents, si Senator Pia ang isa sa nanindigan. Silang tatlo, Senator Pia, Senator Bam, Senator Tito Sotto, ang mga bumoto para manatili ako doon. Kaya malalaman mo integridad. Alam mo yung mga politika namin, iba-iba, ha? Si Senator Bam, LP, si Senator Pia, NP, si Senator Tito Sotto, NPC, ako independent. Pero baliwala ang politika kung ang iyong pinaglalaban ay katotohanan. Hindi ako mapapahiya sa inyo kung ito ang ibinoto nyo. Number 18, Senator Pia Cayetano.